Ayan. Ano si Sarah kukuha? Hi, sa uh, Sars. And then Caesar. Hello, Zaria. Hi, Toto. Uy, maaraw. Maaraw. Nandun si Lebron. Kumakain kami lahat. Si Rose. Ako, hard worker namin.
Kain. Kain tayo.
Mahal na mahal namin yan si Rose. Ano, oh.
Hello.
Oh, ang dami ng piniprepare ni ano, piniprepare ni Rose, oh.
Siyempre, pangalawa ko na nga ito eh.
Andun si Rich Ann. Oh, maaraw. Hindi kita makita eh. Teka, maaraw. Dito ako manggagaling para ano. Lahat nakapwesto sila.
Okay, gentle, explain to them after eating what we will do.
Oh. Doon ka kumain. Doon ka kumain. Ha? Yun ang kasabi ni K D, oh, ni Amelie. Tabi-tabi kayo ron para makunan ko kayo. Ayan, si ano.
Sinabi ko, tigilan yung harot eh.
Andiyan si Kokoy.
Hindi ka alam makaintindi talaga eh.
Ayan, kumakain sila lahat. Tara. Ayan. Dito, usog ka ng konti. Amelie. Tapos na rito si ano eh, si Richard. Dito, dito ka ka. Kasya ka rito. Lebron. Hi, sweetie.
Hindi pa daw tapos si Richard.
Ano ka pa ba tapos?
Hindi pa pa ako mga kumakain.
Kala ko tapos ka na eh. Pinapalis ka kagad ni Ninong. <laughs> Balik ulit ako dito. Ito si Uji.
Nahuli yung pagkain.
Nahuli pang sumusubo.
Nahuli. You know! Serve na kanina eh.
Ano si King. <laughs> Kamu, kasyang-kasya kami. Kailangan pala natin mag-invest sa very, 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 very long table. Andun sila lahat. Big bite. Big bites. Sento. Kain lang kami. We're just gonna enjoy this last week na. Last week na ba? Yeah, last week na ng J O K. Oh, matuli ng oras. Ay, may pusa rito. Hinahanap si Jersey. Oh. Oh.
Naman liligaw yung ano.
Yung manliligaw. K D. Late pa ni K D. Sunod na makita kita, malaki ka na. Si Amelie rin. Susunod, malaki na yan.
Uy, maraming kanin ha.
Oo, oo.
Tayo, tayo pa maglarong
Yan si Bangbang at si Siri. Si Rich Ann. Upo ka. Ano, Uncle Joe, sorry, mga kamadaanan kita. Nandito si Lebron. Kanina kasama ko yan. Body count pagka madaling araw eh. Si Lebron, no, Bron. Pandesal sa bayan, kasama ko yan. Ah.
Bodyguard.
Okay, sige. Mahal ko kayong lahat. Salamat. Nakasama ko kayong kahit sandali. Zaria, Amelie, Zaria. Eh kasi alam mo naman ako British. I'm so sorry, my dear. <laughs> <laughs> Andun si Mike at si Abs. Andito ang aming main event. Si Marie. Hello! Salamat, si Marie. At dito ulit tayo magpapasalamat ng buong puso at buong atay at buong laman loob.
Kain.
<laughs> Carol.
Ba't di ka kumain, kuya? Hello.
Uh, nagkumain ako ng konti ng bulalo.
Ah, bagay.
Kakaititik mo lang kaiba. Okay, balikan natin sila. Dito lang kami, oh. Ito yung uh, space ni ate. Ano yung kanyang mangga. Oh, yung ginawa ni kuya. Napapakinabangan na forever at least. Ginawa ni kuya. Yun, nandiyan kami. Pinapayungan kami ng bubong na ginawa ni kuya. Andyan sila. See? Ayan. Si Charmaine. Ayun. Kain lang kami, kain lang kami. Si Ate Vina kasama si Zia.
Kyrie, tapos ka na kumain?
Kumain na ba si ate?
Ah, kakain na, kakain siguro.
Busog na po.
Kuha ka ba? Ayaw mo ba?
Get na yan, oh. Wait lang.